At kung sino manalo ron, kahit isa sa siyam na manalo ron, sa'yo pa rin yun, ikaw pa rin ang panalo. Correct?
Opo.
Pinagbibiding-bidingan.
Nang dahil sa pag-aming ito ng kontratistang si Sara Discaya na minsan nang naglaban-laban ang kanilang kumpanya sa iisang proyekto, posible silang pagmultahin ng daan-daang bilyong piso. Yan ay kung mapatutunayan ng Philippine Competition Commission o PCC na dinaya at niluto nila ang bidding para sa higit 1,200 projects mula 2016 hanggang 2025. Ito ang giniit ni Public Works Secretary Vince Dizon matapos ihain ang unang rekomendasyon sa PCC na imbestigahan at pagmultahin ang mga kontraktor at tauhan ng DPWH na sangkot sa pagmamanipula ng kontrata sa flood control projects. Ayon sa kalihim, ginawa niyang halimbawa ang mga Discaya dahil sa dami ng kontratang napanalunan ng kanilang mga kumpanya. Sa datos ng DPWH, halos 80 billion pesos ang nasungkit na kontrata ng kumpanya ng mga Discaya sa nakalipas na 9 na taon o mula Duterte hanggang Marcos administrations.
Discaya pa lang, ang estimated naming penalties dito ay aabot na ng 300 billion. Sila na mismo ang umamin na kasama sila sa bid rigging kasi under oath nila sinabi to sa Blue Ribbon. So I would think those are circumstances that will help PCC speed up the process.
Matatandaang binawi ni Curlee Discaya ang naunang pahayag ng kanyang asawang si Sara tungkol sa pagbid ng mga proyekto. Kasama ang Discaya Company na St. Timothy Construction Corporation sa limang kontraktor na pinahabol ng DPWH sa PCC ngayong Biyernes, October 3. Dalawang batch ng rekomendasyon ang idinulog ng DPWH sa PCC. Una, imbestigahan at pagmultahin ang mga kumpanyang sangkot sa mga proyekto sa Bulacan, ang St. Timothy, Wawao Builders, IM Construction at Sims Construction Trading. Ang ikalawa naman para sa Sunwest Incorporated para sa umano'y pandaraya ng bidding process sa mga proyekto sa Oriental Mindoro. Ani Dizon, sa mga rekomendasyong ito pa lang, tinatayang 2.3 billion pesos na multa na ang pwedeng masingil.
We will be filing per contract violation. Ang penalties dito ay for first violation, 110 million pesos per contract. Initial yon, no, for first. Pero yung mga susunod, pwedeng umabot hanggang 250 million per contract.
Inanunsyo rin ng kalihim na kasama sa freeze order ng Anti-Money Laundering Council ang nasa 1 bilyong pisong real properties ng mga Discaya.
Naglabas din si Dizon ng guidelines kaugnay ng 9 na contractor licenses ng mga Discaya na binawi ng Philippine Contractors Accreditation Board noong Setyembre. Sa ilalim nito, kailangan ng ma-terminate ang kontrata ng mga proyekto. May mag-take over nito at buksan ang bidding para sa mga estrukturang hindi natapos. Samantala, pinakakansela rin ng DPWH sa Professional Regulation Commission ang lisensya ng 20 opisyal mula Bulacan na sangkot sa mga maanumalyang proyekto. Kasama riyan ang lisensya ng mga sinibak na engineer na sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza.
And clearly, itong mga ginawa na ito is a clear violation of those ethical standards and code of conduct. Kasabwat sila sa pagnanakaw ng pera ng tao.
May mga nare-revoke before, di ba? For how many years? Pero palagay ko dito sa nangyari to, medyo mabigat to eh. <laughs> Dahil sa taong bayan sila nagkasala, hindi lang naman ho sa PRC, di ba?
Pumirma ang DPWH at PRC ng kasunduan para paigtingin ang pananagutan ng mga propesyonal na nagsisilbi sa pamahalaan. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.